So kagabi nga nagluto lang ako ng uulamin namin, bali nagpainit nga lang ako dyan ng kawali, naglagay ng mantika, tapos naggisa na nga rin ako ng sibuyas. Century tuna nga pala yung nauna ko nilagay dyan, tapos naglagay na nga ako ng itlog. At ang ulam nga namin ngayong gabi eh tortang century tuna. Kayo din ba nagluluto ng ganito? Pwede nga rin yung sardinas pero mas masarap nga lang to kaya nga ito yung binili ni Daddy. Pagkatapos naman namin kumain, naglaba nga lang ako nito mga uniform ng mga bata, tapos sinama ko na nga rin pati uniform ng Daddy Gab. Every 2 days nga lang ako naglalaba nito mga uniform dahil dalawang pirasong blouse lang naman ang meron sila. Kita nyo nga ang puputingan tignan dahil ginamitan ko to kanina ng tina habang nagsasabon nga siya dun sa may washing. Simula kasi nung napanood ko yung hack na yun eh lagi ko na nga ginagawa every time na maglalaba ako ng mga uniform ng mga bata, pati nga yung uniform ng Daddy Gab. Nagmumukha din kasi talagang bago at kahit nga mag-spray ka ng pabango eh hindi nga siya nagbabatik-batik. Usually kasi talaga ginagamit nga yung tina sa huling banlaw pero ginagamit ko nga ito sa pagsasabon ng mga damit. Fast forward na nga tayo, bali umaga na nga at maaga lang ako gumising para nga magsaing. Pero bago nga ako niya magsaing, nagsala nga muna ako sa washing ng mga damit namin mag-asawa dahil napakarami ko na namang labahan. Halos katutuyo nga lang din kahapon lahat ng mga nilaban ko nung nakaraan pero eto, maglalaban na naman ako. Napakahirap din kasi talaga magpatuyo ng mga damit ng mga nakaraang araw dahil nag-uulan gawa ng bagyo. At eto, mabalik na nga tayo dito sa pagsasaing ko. Pagkatapos ko nga masabawan ay nilagay ko na nga rin dito sa kalan at binuksan ko na nga itong apoy. Habang inaantay ko nga na maluto yung sinaing ko ay nagplansya nga muna ako nitong mga uniform na nilabhan ko kagabi. Buti nga't natuyo kaagad kaya naman laking tulong talaga pagka may dryer nga kayo. Isa pa, hiniwa-hiwalay ko nga yung pagsasampay nito para nga matuyo kinabukasan. Diskarte is the key lang din talaga para sa ating mga nanay lalo na paggabi nga tayo naglalaba ng mga uniform at kinabukasan nga ay gagamitin kagad. Yung iba kasi na lang uniform sinampay ko dun sa may curtain rod tapos meron dun sa may pinto, pati nga yung ring light ko hindi nakaligtas sa sampay eh. Para lang talaga mapaghiwa-hiwalay ko sila at hindi dikit-dikit para nga kinabukasan eh matuyo kagad. Hindi rin kasi talaga ako araw-araw naglalaba ng uniform para nga tipid sa tubig pati na nga rin sa sabon. Isa pa, para sabay-sabay na nga rin silang paplantsahin para tipid rin sa kuryente. Alam niyo naman pag tayong mga nanay eh kung saan nga tayo makakatipid eh dun tayo. Kahit nga day off ng Daddy Gab ngayon eh plinantsa ko pa nga rin yung uniform niya para nga isahan na lang sa pagpaplantsa. Pagpasensyaan nyo na nga't magulo dito yung buhok ko dahil alam niyo naman paggising natin eh talagang gawain muna sa bahay yung gagawin natin bago nga tayo mag-ayos sa sarili. At fast forward na nga ulit tayo, bali eto na asikaso ko na nga rin si Gia at ang Daddy Gab nga ang maghahatid sa kanya dahil Thursday ngayon at day off niya. Sabi ko nga sa inyo tuwing day off niya lang din talaga ako nakakapagpahinga sa paghatid sundo sa mga bata kaya naman nakakatuwa nga pag nagde-day off siya. Abay masaya nga rin talaga yung mga anak ko pagka ang Daddy Gab nga ang naghahatid sa kanila. Bali pagkahatid nga kanina kay Gia ay naghiwa na nga rin ako nito mga kakailanganin niya sa pagluluto tulad nga niyang sibuyas at bawang. Sabi ko nga sa kanya siya ang magluto dahil pag nagluluto talaga siya ng ampalaya eh talaga namang hindi mapait. Ewan ko ba naman dito sa kamay ko pag nagluluto nga talaga ako ng ampalaya eh napakapait nga. Pero sa bagay alam naman talaga nating mapait ang ampalaya. Yun nga lang may mga tao talagang pag nagluluto sila nun eh hindi nga mapait. At eto dito naman tayo sa ginagawa ng Daddy Gab. Bali after nga mag-gisa-gisa dyan nilagay niya na nga rin yung ampalaya. Pagkatapos ay nilagyan niya na nga rin ito ng sabaw at hindi nga niya yan masyado nga haluin. Sabi niya kasi pag hinalo-halo nga Nga daw yung ampalaya, eh dun nga daw yun pumapait. At nung malagyan niya na nga ito ng pampalasa ay tinakpan niya na nga ito. Pagkatapos eh lumabas nga lang ako para maisampay na nga itong mga nilabhan ko kanina. Buti nga't maganda ang panahon at tingin ko matutuyo naman to sa maghapon. Lalo pa nga't napakaaga ko na ilabas yung mga sampay ko. Maya-maya pagpasok ko nga nagsandok na nga rin ako nitong kakainin namin at nauna na nga kami ni Sena kumain dahil ang Daddy Gab nga eh busy pa sa paglalaro ng ML. At dahil ako ay nagugutom na kaya naman sabi ko sa kanya eh mauuna na nga akong kumain at hindi ko na siya aantayin. Habang nag-aangar pa lang kasi ako kanina eh naglalaro na siya at eto maya-maya natapos na nga rin kaya eto sabay-sabay naman na kaming kumain. Hindi ko pa pala kayo naaayang kumain. Kain po tayo mga Parsi at Marcy. Isahang kainan na nga to, almusal at tanghalian na. Alas 10 pa lang naman ang mga oras na to. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!